Dahil lang hindi namin alam kung ano, ano kaniyang panuntunan, ang guidelines niya para sa simpleng complaint, isuspend niya kami.
Tanggalin.
Suspend forever.
Magandang hapon po, Ma'am Janelle Bagas, Ma'am Mia.
Good afternoon din po, sir.
Magandang hapon po.
Salamat po sa tiwala, salamat po sa pagpunta.
Ah, ganito po yon, hindi na po kami pinapipila sa airport ng Lovely Century Corporation. Yung C E O mis- mismo po ang nagbigay ng, ng utos na
Ano itong Lovely Century Corporation?
yan po yung nag, nag, nag-adapt sa amin para magkaroon kami ng, ng franchise, C P C.
Prangkisa. Ito po yung
Ah, franchise to operate doon sa airport.
To operate, yes. Yes. From airport to any point of Siargao.
Okay. Okay.
Lalo na po sa General Luna.
At ito namang Lovely Century Corporation, sino ang nagbigay sa kanila ng permiso para magbigay ng prangkisa sa inyo?
Actually, existing na po yung corporation.
Sa L T F R B.
Saan sila, yeah, of course, ibig sabihin, saan sila kumukuha ng uh, prangkisa din ito?
Prangkisa po. Sa L T F R B po.
L T F R B.
Sa L T F R B. Opo.
Okay. Bakit ayaw po na kayong papilahin, ma'am?
Sa kadahilanan na uh, nag-complain kami sa kanya, yung C E O mismo.
Sino pong kinomplain nyo? Ah, okay. Chief Executive Officer.
Opo. Uh, nag-complain po kami sa kanya kung bakit po yung kanyang mga sasakyan na itinawid niya mula sa mainland hanggang Siargao, binigyan na pina, pinapa-priority trip niya three to four times. Tapos kami naman pong sampo na originally nandun, hindi na kami nakakapila.
Ah, okay.
Yung lima na lang.
Wala na kaming biyahe, sir.
So palagi siya nasa unahan ng pila.
Yes. Pagka, ano, babalik, siya na naman.
Siya naman ulit sa unahan.
Kasi every...
Tapos biyahe siya, pagbalik, unahan na naman.
Opo. Kasi,
Ibig sabihin, nanlalamang.
Opo.
SWAPANG.
Tama po, tama po. Ah, hakog, hak, hak, hangulan, hangul, hakog.
Sa, sa Bisaya, hakog.
Kana. Unsa man iyang ngalan, ma'am?
Pangalan mo?
Si itong si ah, si Jerry Garciano.
Opo.
Okay, sige. Magandang hapon po sa inyo, Mister Alas, sir.
Uh, Senator, good, good afternoon.
Andito po sa aming tanggapan ngayon itong si Ma'am Janelle, Ma'am Mia, at kanyang mga kasamahan all the way from Siargao para magreklamo po, uh, sir. Alam niyo na po itong problema?
Mm-hmm.
Nakarating na po sa inyo, sir?
Yes po, nakarating na nung uh, last, uh, the other day.
Mm-hmm.
Kasi, uh,
Okay, sandali po, sir, ha? Sir Richard.
sir?
Okay. Ito pong uh, problema sa Lovely Century Corporation, ano po yung balak niyo? Ano po yung disposition niyo rito, sir?
Oo, ka- oo, kasi as far as sa C A A P ang concerned, is i- itong L C C is uh, concessionaire sa C A A P reg- regarding uh, in, in regards sa uh, parking slot.
Correct. Correct.
So nag-concession sila sa uh, parking slot.
Correct.
So oo. Ang ang ano lang sa bali sa manage, ang management lang ng ng L C C ang talagang may kuwan sa pila nila. Wala wala, wala kaming kuwan, kumbaga wala kaming uh,
Correct. Pe- Pero, pero sir, may magagawa kayo kasi sir, kay- kayo po may, may sakop sa airport.
y- y- yes po. Ang magagawa lang namin uh, is to mediate between between the kuwan, uh, yung nagko-complain at saka kay ano kay yung chairman nila sa L C C.
Okay.
Baka, baka maka, mag, magtawag ako ng meeting para ma, ma ano na maayos natin yung problema.
Tama, sir. Ganito na lang, sir, para mapaiksi tayo.
Oo.
Ano po. Sasabihin mo dito kay Mister Garciano, Mister Garciano, uh, nanglalamang ka.
Yes po.
Ayaw namin na merong nalalamangan dito at may nanlalamang. Hindi kami nagtotolerate ng ganong klaseng practice.
Yes po. Oo. Mm.
Kung ako sa'yo, sumunod ka, mer kayo, kayo ang naglaan ng magandang patakaran na dapat merong maayos na pila, sumunod ka sa patakaran na yon, pumila ka na maayos, huwag yun ang lamang ka.
Mm.
Ganun lang po, sir.
Oh.
Or else.
Yes po. Oo.
Di ba, sir? Dugtungan mo ng or else, eh tablado kayong lahat sa amin.
Yes, oo.
At kaya mong gawin yun, sir.
Mm. Yes po. Oo. Oo.
So, kailan niyo po gagawin yun, sir?
Ah, bukas na bukas, sir. Ah, magpataw ipatawag ko yung meeting nila, uh, ng meeting bukas.
So, by Friday, sir, hindi na po manlalamang itong si Mister Garciano, sir.
Oo. Ah, yes sir. Ah.
May papangako niyan, sir, ano?
Ah, yeah. Mm, yes, ah.
Okay. Anong reaksyon niyo po, ma'am? Bukas na hindi naman lalamang itong si Garciano.
How I wish, sir. Kasi two months na kaming ano eh, two months na po kaming losses of income namin.
Naiyak tuloy si ma'am.
Tapos may mga ano pa kami, may mga may mga health conditions yung aming mga driver, yung mga hus- mga wife nila. Yun lang, yun lang ang kinakabuhay namin, sir. Yun ang naglalagay ng pagkain sa lamesa namin. Yun ang nag-aano ng monthly amortization namin. Yun ang nagbabayad ng insurance, maintenance. Tapos ginanon pa kami ni Mister Garciano. Dahil lang hindi namin alam kung ano, ano kaniyang panuntunan, ang guidelines niya para sa simpleng complaint, isuspend niya kami.
Tanggalin.
Suspend forever.
Suspended po kayo?
Pinapatanggal niya, sinasabi niya po sa amin, idadrop niya po yung prangkisa.
And then he always uh, threatened us that in just one day, you will be, your your franchise will be dropped off
Pinagmamalaki niya po.
Sabi po.
pag andyan si R D.
Okay. Attorney Alim Pangandaman, Regional Director, L T F R B Caraga. Magandang hapon po, Attorney, sir.
Ah, yes. Good afternoon.
Okay. Opo, good afternoon po, sir. Sir, all the way from Siargao, pumunta po rito para magreklamo itong mga uh, Taga Lovely Century, Century Corporation o membro ng Lovely Century Corporation, yung po yung pila po sa my airport. Uh, may pang-abuso pong ginagawa yung kanilang presidente, ito pong si Mister Garciano, and I want you to mediate, sir, ayusin ito problema ASAP. Kawawa naman po sila, na nalaman po itong si uh, Garciano. So kayo po bilang hepe dyan ng L T F R B, kaya niyo po patawagin to at pagsabihan. Ano po, sir, attorney?
Oo. Ipatawag ko sila ng ano, ah, kukunin ko yung uh, papasyu post namin yung presidente.
Ayan. Naku, ngayon pa lamang, attorney.
Oo, oo. Ano kasi regarding, sir, sa intra-cooperative controversy, yung mga ganyan, actually, ang may jurisdiction yan ang Office of Transport Cooperative.
Opo, opo. Opo. Opo.
Pag may problema yung mga cooperative sa mga membro.
Corpo.
For the meantime, ipatawag ko yung mga membro at saka mismo yung presidente, sir.
Opo.
Oo.
C E O.
Para malaman kung ano talaga yung problema diyan sa Siargao Cooperative.
Ayan. At pagsabihan niyo po itong si Garciano na wag na wag siyang magbanta na suspindihin itong mga complainant namin dahil kapag hindi, kakalad ka rin ko sa Senado, I promise you.
Oo, tama yun, sir.
Damay-damay kayo lahat.
Kasi ang um, ang mga cooperative, sir, mayroong sarili silang constitution and bylaws.
Kasama ka, kasama ka. Sir.
Hindi nila basta-basta pwedeng isuspend or uh, tanggalin ang mga membro ng cooperative.
Thank you, sir.
Oh. Tama yun, sir.
Pero you have the power to stop them from doing uh, certain abuses against their members.
Tama yun, sir. Uh, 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 precisely, sir, I will uh, summon them uh, why there is a complaint uh, against this uh, uh, certain president of the cooperative, sir.
Opo, sir. Ay, salamat. Okay, anyway, sir, nandiyan.
Oh, so para makapag-usap usap sila doon mismo sa opisina ko, sir.
Opo. Opo, sir. Kaya nga po, sir, ang kagandahan nito, si Mister Richard Alas, yung uh, manager po sa airport, eh, tutulong din daw. So, ang nakikita ko rito, by next week, ayos na po yung problema. Di po ba, sir?
Sana, sana nga, sir, sana.
Ngayon pa lamang po, attorney, nagpapasalamat po ako.
Okay.
Darating po kami dyan. Magpapadala po ako ng reporter para samahan po yung mga complainant namin, attorney, sir.
Okay, sir, walang problema sa amin. Ah, sa amin sa L T F R B, gusto namin talaga maayos yung public transportation, especially dyan sa Siargao na tourist uh, ano uh, destination.
Opo, sir. Attorney, salamat po, attorney. Babalikan po namin kayo sa Monday, sir. Pwede?
Okay, sir, walang problema, anytime.
Thank you, sir. Magandang hapon po, attorney. Sir Richard.
Yes po, sir.
Ayan, kasama po yung L T F R B, kayo, magtulungan.
Sir.
I'm sure by Monday, pagtawag namin sa inyo, ayos na po yung problema.
Yes po.
Tama, sir.
Okay po, sige po. We'll do that.
Sobrang thank you po, ha, Sir Richard.
Sige po.
Magandang hapon po, Sir Richard.
Ah, sige, sir.
Vice Mayor Renato Dulgime, nagsumbong ba kayo rito kay Vice?
Doon po kami nag
Okay, si Vice ang may hawak ng kaso nila. Uh, Vice, magandang hapon po. Vice Renato, sir. Vice Mayor.
Ay, magandang hapon, Senator.
Ma- magandang hapon. Uh, okay, uh, magpapalap lang po sana kami doon sa kasong ipinail po uh, ng mga uh, miyembro ng Lovely Century Corporation laban po sa kanyang C E O. Ano na pong estado, status po, uh, Vice Mayor, sir?
Ah, ah, sa ngayon, sir, inaantay pa namin yung report ng uh, grupo ng Transport Corporation. Kasi yung panahon na dinala, dinala nila sa sa Sangguniang Bayan yung problema nila, ah, inaayos namin yun na magkasitol sila.
Opo, sir.
Ah, pinakinggan namin yung both side, yung nag-complain sa at saka yung nireklamo.
Opo, sir.
Tapos, oo, ang amin, sabi namin na ang reklamo kasi nila, yung dalawang ah, unit na bago, na bagong dating na nila ni Jerry, palaging ah, priority daw sa pila, sir.
Opo, yun nga po.
Yun, oo.
Opo.
Yun ang kinumplain nila na pag, ah, pagdating diyan, karga ng pasahero, pagkatapos, ah, pagbalik, sila pa rin ang kakarga.
Kaya nga po, ang, ang, ang tawag po doon, nanlalamang.
Oo, nanlalamang.
Mag, magulang, nanlalamang. Ano po? Okay, so, so ano pong uh, status po ng kaso ngayon dyan sa inyong tanggapan, Vice?
Oo, oo. At uh, ang sabi namin, uh, Senator, na itong ang request nila na maalis yung kuwan. Pag biyahe, pag nandyan yung dalawa nila, pag nagbiyahe, after biyahe, pagbalik, pipila sila.
Tama.
Yung, oh, yung ang hiniling ng yung nagreklamo. Oh, tapos sabi namin na eh, gagawin niyo yun kasi parang unfair sa kanila yung ginagawa niyo.
Opo.
Ang sabi naman ng presidente, Senator, na uh, sasabihin lang daw nila si boss nila, si Jerry.
Oh, okay. Okay.
Uh, kaya inantay namin yun. Hanggang ngayon, hindi pa nag-report sa amin na kung ano, kung ano yung status ng sinasabi.
Okay, sige. Ganito, sir, pupunta po kami dyan. Pag-reporting po namin itong si Garciano, Mister Garciano sa inyong tanggapan at uh, si sir uh, bilang Vice Mayor uh, ng uh, Del Carmen Siargao, um, sila yung may hawak ng B P L O, Business Permit Licensing Office, at sila yung nagbibigay ng permit to operate dito kasi sa Lovely Century. So, meron din siya kapangyarihan na ipatawag nga to at pag-explain ito pong Lovely Century Special Presidente.
Opo, opo, sir. Oh.
Sige po, kita-kita po tayo next week. But anyway, by Monday po, solved na ito, sir.
Okay, Senator. Oh.
Thank you. Salamat po, sir, ah, Vice.
Uh, mag-
Magandang hapon.
okay, magandang hapon naman po, Senator.
Ano pong sinakyan niyo papunta rito?
Ah, nag-eroplano, nangutang para
Eroplano. Nag-eroplano po.
Okay, ma'am, i-reimburse ko yung ano, back and forth nyo na flight, pati yung pagtira nyo sa hotel, i-reimburse ko yan.
lang makarating dito sa inyo, sir.
Babalik ko, ha?
Thank you, sir.
Walang anuman. And then, sasamahan po kayo namin ng, ng reporter namin doon. I promise you, one hundred one percent solved na yan by Monday. Okay?
Thank you so much.
Kailan po kaya kami makakapilas?
Promise po.
Lunes.
Mamaya, pwede na kami pumila. Tawagan ulit si ano. Sir Richard, tomorrow, maka, tomorrow makapila na po sila, sir.
Sir, nandito pa ako. Oh, monitor ko, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Ay, very good.
Ah.
O, sabi ko sa'yo, mga, ikaw eh, wala kang bilib kay Sir Richard eh.
Thank you, sir.
Sir Richard, sobrang thank you ha.
Ah. Sige po, sige po.
Kung nandito ka lang, sasaluduhan kita sa harap mo. Sasaludo ako sa'yo. Thank you po, Sir
Thank you, sir.
Sige po.
Richard.
Sige, sir.
Mabuhay ka, Sir Richard ha.
Welcome.
Thank you.
Okay po.
Oh, bye-bye po.
Sige, bye.
Bukas makapila na kayo and then sa Monday, sasamahan kayo ng reporter namin. Pagharapin si uh, itong si Mister Gaciano, si Sir Richard, si Vice Mayor at saka L T F R B si Attorney Pangandaman para planchado na yung problema nyo in black and white.
Thank you so much po, Senator.
Thank you very much, sir.
Tapos punta ko kayo dun sa kabilang booth, yung pamasahe nyo, i-reimburse ko pati hotel na pinagtirhan nyo lahat-lahat. Okay?
Huwag na, sir.
Hindi, ma'am.
Nahiya ako, sir.
No, ma'am.
<laughs> Huwag na yung may balak lang kami sa pila.
Kasi bumiyahe pa kayo dahil
Laking pa, laki na namin pasasalamat yun.
Hindi, ma'am, reimburse ko yung pamasahe nyo. Ginagawa ko yan po pag sa mga malalayong lugar pupunta para magsumbong. Salamat po, ma'am, sir.